Hello! Andito na naman kami ni Ate Sana. <laughs> Wala siya lumabas. Dito na naman kami ngayon nagtitinda. Alam niyo po ba, balita ngayon is maulan. Pero may mga bumibili pa rin naman. <laughs> O, di ba? Dito lang kami ngayon. Na naman, nagtitinda sa bahay ng kapatid ko si Lito. Hello, salamat kapatid. Uy, may manok. Salamat kapatid, pinapayagan mo kami magtinda dito. Yan, shout out sa'yo, kapatid na Lito. Ayun si Ate Sana, may dala. <laughs> May dalang yelo. Hello, Ate Sana!
Timpla ulit tayo.
<laughs> Timpla ulit tayo ng juice. Pangalawang timpla niya na yan. Kahit na medyo umulan kanina. Kaka-stop lang ng ulan. Kaya ayan. Share uli natin itong aming pagtitinda. O, diba? Sobrang init. Parang sumingaw lang yung ano eh. Sumingaw lang yung init. Umulan sandali tapos ayan. Sobrang init naman ngayon. Walang kahangin-hangin. Ang taba ko na, no? <laughs> Lakas kumain. Nakakataba pag nagtitinda ka ng merienda. Kain ka ng hotcake, kain ka ng sweet corn. Yan, ano pa ba? Mga mangga. Ice candy, yan ang mga ano namin. Popcorn, chichirya. Malapit na magkaroon ng liga dito ngayon. Sa basketball. Kasi bakasyon ng mga bata eh. Enjoy, enjoy ang mga bata ngayon kasi bakasyon na. Diyan lang kayo, dito lang kami. Magtitinda lang kami ni Ate Sana. Eto, lalagyanan to ng mais. Naubos na. Nakaisang, nakaisang Tupperware na si Ate Sana. Ayan o. Pinaglagyan ng mais. Para sa sweet corn. O, diba? Anong oras na dito? two thirty na. Mama, ay! Nalaglag yung mangga. Pakita ko lang sa inyo, ito yung mangga ni Ate Sana. Magkano sa inyo ang kilo ng mangga? Dito sa amin, sa Dasma, fifteen kapatid na.
Mm.
O, pataas na. Noong nakaraan, nakakakuha pa siya ng five pesos. ten pesos. Ngayon, fifteen pesos na. Kasi, paubos pa wala na raw yung bunga ng mga mangga ngayon. O, diba? Pang thumbnail to. Say cheese! <laughs> Medyo umistop yung mga suki namin maya-maya ulit. Pagbalik yun. Ano pa mo yan, kapatid? Para magbalik-balik na naman sila. <laughs> Masarap magtimpla ng juice yan eh. Ang juice niya ngayon, ano, gulaman. Ano nakaraan? Nakakatuwa. Yan. Hello sa mga nag nanood dun sa ano, yung in-upload ko nung nakaraan, yung pagtitinda namin ni Ate Sana. Yes! Nag-enjoy kami magtinda kasi kumikita naman kahit paano, kahit konti, pang araw-araw. Kaya masaya kami, happy kami. Ayan na! Ang juice ni Ate Sana! Pangalawang timpla niya yan. Uy! <laughs> Parang ako may muscle. Muscle dito! Daga. May daga sa aking ano, sa aking braso. Ang taba ko na, grabe. Noon ang payat ko eh. Namayat ako ng sobra. Ngayon talaga grabe. Sobrang taba ko na naman. Kapatid, di ba bago lang yung laman ng tangke mo?
Hmm. Oo.
Ay! Ano yun kapatid? Na-upload ko na. Na-edit ko na eh.
Hindi pa oo.
Kung masisilip mo yun, kaso hindi ka na nakakapunta, no? Oh, busy kasi siya eh. Na-upload ko na rin yun. Nung bumili kami ng gas sa palengke. Doon kami, dinadayo namin talaga kasi yung palengke kasi mura doon. Saka maganda yung tangke. Maganda yung tangke bago siya. Tapos, yung laman niya sakto lang sa kilo. Tama ba?
Oo.
Sakto sa kilo, o oh, tama, kilo. Sakto lang yung laman ng gas, ng tangke. Pag naubusan niya, doon ulit kami sa palengke. Ayaw namin dito bumili sa tindahan kasi dito sa tindahan, hindi namin sigurado yung laman saka yung, yung quality. Ng ano yung tangke ba? Tingnan mo ang ganda ng tangke niya. Kung makikita nyo. Bago pa. Bagong pintura. <laughs> Hindi, bago. Hindi siya makalawang. Mukha siya talagang bago. Kasi alaga, di ba? Parang terno tayo ng kulay ng damit, kapatid, ah.
Blue ba yan?
Blue.
Blue.
Tapos yung lalagyanan ng tubig, yung galon blue rin. Bro.
Bili. Tricycle.
Ano po yun?
Sampu, lima.
Lima.
Hmm.
Andiyan na. Dumarating ng mga suki ni Ate Sana.
Mangga, bagoong.
Madami na yung <laughs> suki niya.
Ihatid ko lang.
Ako mamaya na.
Buong biyente.
Nagbablog pa ako eh. Carry niya pa yan, kaya niya pa. Kasi stop yung luto ng ano niya, ng hotcake kasi ano, marami siyang stock. Nagluto siya ng luto kasi pag nagsunod-sunod yan, nahirapan naman ako magtinda kasi isa lang, dapat dalawa kami na nagtitinda dyan sa labas pag nagsunod-sunod.
Nasaan yung
Kaya nag-stock na siya ng hotcake. Maulang araw! Pero umi-stop naman. Kanina, grabe, nakakatakot. Ang lakas ng kulog tsaka kidlat. Sa inyo po ba maulan? Grabe yung kulog sa kidlat kanina, nakakatakot. Hello, Bebe Laysen! Miss kagad ikaw ni nanay.
Kulang yata yung
<laughs> Super bibo at cute naming baby. Hello, Neng. Shoutout sa'yo. <laughs> Sumisilip yung bata. Sabi niya, sino kayang kausap ni ate?
Ay, sorry.
Ay! Anyari? <laughs>
Sorry.
Anong nangyari sa kapatid?
Sa akin, dumaan lang.
Ha?
Dumaan lang daw.
Sana all. Yung suot ng bata, nakakulay blue rin sila. <laughs> Sumisilip siya. Oh. Terno sila ni ano, ni Ate Sana ng kulay ng damit. Oh, di ba? Color of the day. Blue. Aba, yung thermos ni Ate Sana kulay blue rin.
Sa ini.
Oh, di ba? Shout out sa nakakulay blue.
Ano sa'yo? Meron po sa plastic.
Panoorin muna natin si Ate Sana <laughs> sa pagtitinda. Mamaya pag di niya na kaya yan, tatawagin niya na ako niyan.
Yun lang. Utak-utak baga. Utak.
Ala, o di ba yung towel ng bata kung nakita niya na kulay blue rin. O di ba nakakatuwa?
Apat lima kilo
Ang meaning ng blue is kalinisan ata. Ewan ko ba? Basta paborito. O, tinuso! Oy, shout out kay kuya, nakakulay blue rin yung sando niya. O, di ba nakakatuwa? <laughs> Dumaan yung ano, lalaki, nakakulay blue ng sando.
For today.
Pasaway, ang galing naman. Color of the day, blue talaga. Doon ako nakatingin sa mga dumadaan. Kamusta po kayong lahat? Kami eto, ang aming ganap araw-araw. Pero alam niyo po ba, hindi kami nakapagtinda ng Martes?
Ay, apat ko.
Ah, sige, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ngayon eh. Hindi kami nakapagtinda ng tatlong araw kasi si Ate Sana nilagnat.
Tara, babalat pa tayo nito. Tamis?
<laughs> Nilagnat, tinarangkaso. Nung una kasi ako ang may trangkaso, nahawa sa akin. Yun, siya naman yung nadali ng trangkaso ngayon.
Three days. Basta inom ka lang ng ano, gamot, tas kain ka ng kain, lalakas ka kagad.
Mamaya babalat pa tayo. Umpisa ko na.
Uso ngayon ang sakit eh, trangkaso. Sipon, ubo, yan, lagnat. Busy si Ate Sana. Luluto ka na kapatid ulit?
Hindi, magano lang. Balat tayo.
Ah, magbabalik ka ng mangga?
Kailangan
Yeah. Hello! Gustong gusto nila yung mangga. Lalo na yung bagoong ni Ate Sana, sarap ng luto ng bagoong niya. <laughs> Tinitingnan ako ng bata. Sabi niya, sino kayong kausap ni ate? Nagbablog ako, Neng. Nagbablog ako. Halika, sumama ka sa vlog ko. <laughs>
Sisikat kami, ba?
Sa YouTube to. Dito sa F B. Sa susunod na yung ano, sa F B. <laughs> Magla-, magbablog lang ako dito. Upload ko sa ano, sa aking channel. Sayang, gusto ko mag-live dito kaso wala akong wifi dito. Di ba, sabi, di ba ni Lito? Sabi ni Lito magkakaroon na siya ng wifi. La, pwede na kami mag-vlog nun ni, ay, mag-live ni Ate Sana dito sa ano, sa, sa TikTok, sa F B, dito sa YouTube. <laughs> Magla-live tayo ng magla-live. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo si Ate Sana kung paano magbalat ng ano. Ayan, bilog. Ako pag nagbalat, hiwa-hiwalay yung balat. Siya naman buo. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo. Charan! Tingnan niyo si Ate Sana pag nagbalat. Ayan o. Oh, relax. <laughs> Nadudulas pasaway. Ayan o. Ang galing niya magbalat na. Ako hindi ako talaga marunong magbalat ng ganito. <laughs> Si Ate Sana, ang galing magbalat na. O, di ba? Ako hindi ako nakakapagbalat ng ganito. Grabe. Gustong gusto ko. Lagi ko tinatry. Kaso hindi ko talaga kaya. Ang galing, no? Para siyang gagamba. Tama ba? <laughs> Octopus ba? Talagang nabubuo niya, oh. O, di ba nabubuo niya? Ako hindi ko kaya talaga to. Kahit isa, walang nalagas. Kung makikita niyo, walang lagas dyan, oh. Buo talaga. Ako pag nagbalat, hiwa-hiwalay.
Ako.
Tapos ang tagal-tagal kong magbalat. Siya, ang bilis-bilis, sanay na sanay. Kasi naalala ko nung nagtitinda kami na naman sa Baclaran, ito na naman, nabanggit ko na naman. Ano, um, nakita niya lola ko, nagbabalat, tsaka nanay.
Oh, bebe.
Nagbabalat ng ganito, ang galing. Buo-buo talaga siya. Sobrang buong-buo.
Ako hindi ko nakuha yung talent na yun. <laughs> Wala nga ata akong talent eh. Ano ba talent ko, kapatid?
Mag-vlog!
Mag-vlog! <laughs> Yun pala yung talent ko, mag-vlog dito sa YouTube, dito sa channel ko.
Kain na.
Yan.
Yung pagkain natin. Pagkain mamaya.
Pagkain?
Mamaya nagbabalat muna tayo.
Kakain ulit tayo ng kanin?
Hindi, mamaya na.
Diyos ko, tingnan mo yung braso ko.
<laughs> Mamaya na.
Tingnan mo yung braso natin. Kakain ulit kami ng kanin. Alam niyo po ba, kumain kami kanina ng alas diyes, kumain ako ng alas dose.
Mamaya.
Ngayong alas, magti, magti, magtitrinata, kakain na naman kami ng kanin. Diyos ko, anong mangyayari sa amin? Lumba-lumba na.
Kumain ng kumain, di ba?
Pinag, kumain ng kumain. Kasi syempre nagtatrabaho tayo, kailangan kumain ng kumain. Kaya nga nagtatrabaho, di ba? Kain ng kain.
Tapos bigla, stress ka na, gutom ka pala.
Oo.
Oo.
Pancake?
Tapos pinabat ko pa tayo.
Pancake daw, kapatid.
Ano?
<laughs> Eto na yung binabalatan ni Ate Sana, oh. Pancake daw eh. Tutuloy natin to. Kalahati na lang eh. Ay! Naputol na kagad. Tingnan niyo, putol na kagad, oh. Sabi sa inyo, hindi ako marunong eh. Oh, kapatid.
Pag-aralan mo yan. Ako pinag-aralan ko ng
Pinag-aaralan? Pag-aralan mo. <laughs>
Ayun, ayun, ayun siya.
Hmm.
Ayun.
Hindi ko talaga magawa eh.
Ayun na. Ako di ko marunong.
Ang galing, no? Hindi ko talaga kaya yan eh.
Ayun. Hindi naman sa ano.
Ito na yung isa. Pakita ko, ayun yung isang binabalatan ni Ate Sana.
Maaga pa, maaga pa. Maaga pa.
Maaga pa? Maaga pa talaga. Ito na, dalawa na nabalatan ni Ate Sana. Marami na siya nabalatan kaninang umaga hanggang ngayon. Paulit-ulit. Marami nabili eh. Yan. Wala. Dito lang ma- Pero, pero pag nagluluto siya ng hotcake, ako nagbabalat.
Nalok ako kahapon sa.
Ano?
Kahapon nalok ako ng bata, sabi ko, sabi ko, hindi pa yata mga santol. Hindi ko namin nabili ng santol.
Ay, santol. Panahon ng santol?
Ay, panahon na ng santol.
Ala, gusto din nila yun eh, no?
Santol.
Tapos, may bagoong, di ba, no?
Hmm. Yan.
Bagoong, tapos minsan binabili nila asin.
Asin lang. Kaso nila kapag
Pero minsan gusto rin nila sa bagoong.
bagoong.
Mm-mm. Nangangasim tuloy ako. Panahon na ba ng bagoong? Ay, na bagoong. <laughs> Ng santol? <laughs> Panahon na ba ng santol ngayon? Wala pa ako nakikita. Parang nag-uumpisa pa lang?
Oo.
Hmm, nag-uumpisa pa lang.
Kahapon nang yung mga bata, titik ng santol, hindi nakalalaki din.
Oh, saan nanguha?
Hindi kalalaki. Hindi sa puno.
Ah, meron dito?
Binibenta sa akin, mahal, singkwenta.
Ang kilo? Ah, mahal pa.
Hindi, singkwenta yung nakuha nila.
Ah, fifty pesos nakuha nila?
Benta ko doon limang piso. Naka, kita na benta dito limang piso.
Hmm?
Ah.
Bibenta limang piso? Mahal pa yun.
Piso-piso, dos nga lang.
Oo, mahal pa yun.
Eh, baka kasi hindi pa panahon kaya mahal pa.
Hindi pa panahon. Kinuha nila, kinuha lang nila sa puno.
Limang piso isa eh. Daig pa nilang isang kilo. Ah, magkano lalabas sa isang kilo? Tapos ma- ano ba yung malaki, maliit?
Maliliit.
Mm, maliliit. Ano yun?
Maliliit pa.
Negosyante talaga ah.
Hmm.
Nananaga ah.
Maliit pa dito.
O mas maliit pa dyan, tapos limang piso isa. Eh di sila na lang magbenta ka mo.
Kaya,
O di ba? Practical ba? Tawag doon. O ano lang. Gusto nila sila lang. Papakahirap ko eh. Di pwede yun. <laughs> Di pwede yun ah. Parang ano no, kwento ko lang, yung parang, parang yung mga nag-harvest, pag binili ng mga kapatagan, ba Tagalog, Tagalog. Mura lang, katulad ng repolyo ha. Ang bili ni Tisana sa palengke, thirty pesos. Pag nagtinda na dito sa tindahan, sa tindahan lang yung mga talipapa, eighty pesos! Ang lupit!
eighty-five, one hundred.
Oh, eighty-five, one hundred. Grabe! Ako hindi ako basta-basta bumibili dito sa mga talipapa. Nasi-share ko yan sa inyo. Ang ginagawa ko man pag naubusan ako dito ng ibang gulay, isa lang bibilin ko. Hindi lahat bibilin ko sa talipapa. Halimbawa, ang kangkong, yan, nabibili ko yan dito.
<laughs>
Kangkong, di ba? Kangkong, o kaya okra, limang piso lang. Pero yung bibili mong pangpakbet na bili ka ng pak, pang kalabasa, yung inislice na kalabasa, sitaw, magkano, sampung piso, minsan nga quinse, twenty pa.
Mahal.
Eh sa palengke, bumili ka, okay lang, pa, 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 ano, ano.
Di kakainin ulit tayo.
Ha?
Di kakainin ulit tayo.
Bakit hinog yan?
Hmm.
Hmm, sarap.
Sarap ito eh.
Buto akin yung buto. Ang dami na nabalatan ni Ate Sana, oh. Apat. Apat na yung nabalatan ni Ate Sana, ng ano. Galing magbalat. The best. Pwede ka lang pang ano. Alam mo yung ano?
Hmm.
Record. Guinness of record.
Laki ng puso, oh.
Hmm? Ano lang yan? Parang askal lang. Askal. <laughs> Tinitingnan ni si Ate Sana. Matagal pa. Mga, mga twenty minutes pa. Kaya tatagan mo pa. <laughs> Malapit na, nasa seventeen na yan. Sarap, kakain ulit kami ng mangga.
Up!
Ups. Pagka, ah, pagka, pag hinog na yung mangga, ayan, kinakain na namin. Kasi hindi mo na mai-stick yan. Kain tayo.
Papa na hawak mo na ito.
Kain tayo mangga. Ang sarap, tingnan nyo, hinog. Ayan o. Oh. Diba, hinog? Kasi hindi na ito maaano sa stick. Sarap. Paborito ko yung mangga na yan. Lalo na pag hinog. Kain tayo. Ay, may kwento ko nga pala. Balik tayo. Yung allergy ko wala na. Matagal na ako hindi uminom ng gamot. Tapos, nakakagamit na ako ng ibang iba't ibang klase ng sabon. Hindi ko na babanggitin yun. Yung sabon. Medyo okay na ako. Nag-trigger lang talaga nun.
Hmm.
Ay! Bakit?
Titintuan na.
Ah, sandali lang ah. Meron, ka, meron kami pupuntahan eh.
Ano meron sa linggo?
Ha?
Ano meron sa linggo? Tara, tara mo.
Hmm, saglit lang. Ubusin ko lang ito. Sandali.
Oo, sabi tayo. Pangit mo dyan. Ang kita ako. Cut mo muna. Cut muna.
Pupunta daw kami sa bayan. May bibili lang kami. Sama ko kayo saglit. Papakita ko lang sa inyo yung pagbili namin ng bulaklak. Uy! <laughs> Sama kayo saglit. Susuot lang ako ng jacket.
Nakalimutan ko pa nga yung helmet.
Tara, pupunta kami ng palengke. Ha?
Nakalimutan ko yung helmet.
Sinabihan na kita eh. Ano gagamitin natin? Dahil hindi tayo pwede pumunta doon.
Kukunin nga natin.
O di, balikan mo na ako. Abangan kita dyan sa may ano, simbahan dyan. Kumuha ko mo na. Hindi pwedeng dalawa pa tayo. Mas mabilis pag ikaw lang. Lakad na. Lalabas na ako dyan.
Para diretso naman.
May pabot tayo.
Sige. Ayos na kami. Share ko rin sa inyo saglit. Pupunta kami ng bayan. Bibili kami ng ano, ng bulaklak. Nakabili na kami ng bulaklak. <laughs> Nakalimutan ko mag ano, mag-vlog sa pala. Ano, saan ba yun? Sa bayan, sayang. Pero ito na po yung bulaklak na nabili namin. Ang ganda. Ayan o. Oh. Diba?
Wala, nakalimutan ko mag-vlog sa, <laughs> sa bayan. <laughs> Saglit lang kami doon. Bumili lang talaga kami nito. Ang ganda, no? Meron siyang rose, meron siyang sunflower, meron siyang daisy. Tatlong klase ng bulaklak, ah, di ba? Alam ko yung ibang bulaklak. Tatlo siya, may rose, sunflower, at daisy. Ganda. Oh, si J M, anong ginagawa ni J M dyan?
Anong ginagawa mo dyan? Ginagawa mo dyan?
Naabangan na naman niya papa niya. <laughs>
Nakita ko pa nun eh.
Baka nandiyan dyan sa ano, ano, sa kabila. Doon nakaparada.
Ano kaya dyan eh?
Dito na uli ako. Andito na uli ako. Hindi ako nakapag-vlog sa bayan nang bumibili kami ng bulaklak. Sayang, ang gaganda ng mga bulaklak. Napakita ko sana sa inyo. <laughs> Ang daming suki ni ate. Maghuhubad lang ako ng jacket ko. Magtitinda na rin ako. Sumaglit lang naman kami sa bayan. Saglit na saglit lang kami kasi yun nga, yung bulaklak lang yung binili namin. Sayang, hindi ako nakapag-vlog doon. Napakita ko sana sa inyo yung munisipyo namin doon sa bayan. Tsaka doon sa tabi sa may ano. Sayang, yung mga bulaklak, ang gaganda, grabe. So ayan, end ko na tong aking vlog ngayon. Tutulungan ko lang si Ate Sana kasi ang dami niya ng ano, ang dami niya ng suki. Hubarin ko lang tong jacket ko. Pahinga ng konti. Hinga muna. <laughs> Nakahubad na ako ng jacket. Magtitinda muna ako ha. <laughs> Fuck yun.